Kung lumaki ka noong dekada otsenta at nobenta, tiyak na isa sa mga kantang bumuo ng iyong kabataan ay ang mga hit songs niya tulad ng Tell Me,
Tell me,
I Remember the Boy,
remember the boy,
ang masakit ngunit tapat na Without You,
without you, without you.
at ang mapusong Yakapin Mo Ako.
Yakapin mo ako.
Ngunit ang kwento ni Joey Albert ay higit pa sa kanyang musika. Ito ang kwento ng isang babaeng nagmahal, nagsakripisyo, nakipaglaban sa malubhang karamdaman at patuloy na nagbigay inspirasyon hanggang sa huli. Kaya sa dokumentaryong ito, sabay-sabay nating balikan ang kanyang buhay mula sa kanyang kabataan, pagsikat bilang O P M icon, laban sa kanser, hanggang sa kanyang pagiging ina at haligi ng kanyang pamilya. Isang tanong ang sasamahan natin habang tinatahak ang kwento ni Joey Albert. Paano ka mananatiling matatag kung pati ang mismong katawan mo ay tila pinanghihinaan na ng laban? Pero bago yan, ay hinihiling ko mag-subscribe ka na. Pindutin mo na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Si Maria Josefina Albert, o mas kilala natin bilang Joey Albert, ay isinilang noong March nineteen, nineteen sixty sa Maynila. Bata pa lamang siya, likas na ang kanyang hilig sa musika. Mahilig siyang sumabay sa mga awitin sa radyo. At ayon sa malalapit sa kanya, kahit simpleng pagtitipon sa bahay ay napupuno ng kanyang boses. Lumaki si Joey sa isang pamilyang nagbibigay halaga sa edukasyon at pananampalataya. Nag-aral siya sa La Consolacion College at Assumption College sa San Lorenzo at mas hinarap pa ang kanyang pagkakakilanlan sa U P through Communication Arts, kung saan mas lalo pang nahasa ang kanyang talento. Ang kanyang pagkahilig sa sining at musika ay hindi simpleng libangan lang. Ito ang naging daan upang mahanap niya ang kanyang boses at ang kanyang sarili sa mga simpleng amateur contest at pag-awit sa mga pagtitipon, unti-unti siyang nakilala. Ngunit higit sa lahat, pinenday ng kabataan ang kanyang tapang at tibay, ang mga katangiang kakailanganin niya sa mas mabigat na laban sa hinaharap. Ang malaking break ni Joey ay dumating noong early nineteen eighties. Noong una, hindi siya sigurado kung itutuloy ba niya ang pagiging isang full-time singer. Ngunit sa encouragement ng kanyang mga kaibigan at mga taong nakakakita ng kanyang talento, sumabak siya sa recording.
Taong nineteen eighty-three nang ilabas niya ang kanyang kauna-unahang single na Tell Me. Ang awiting ito ang nagpasikat sa kanya ng husto. Hindi lang ito simpleng kanta. Ito ay naging anthem ng mga pusong nagmamahal at nasasaktan. Ang tinig ni Joey ay kakaiba, malambing, malinaw at puno ng emosyon. Hindi ito pilit, hindi malakas ngunit tumatagos. At mula noon, naging parte na siya ng tinaguriang Golden Age of O P M. Maraming awitin si Joey Albert ang nagmarka at bawat isa ay may sariling kwento. Tell Me, nineteen eighty-three, ang unang tagumpay at tanda ng pagsisimula. I Remember the Boy, kanta ng alaala at pagbabalik tanaw. A Million Miles Away, naging isip ng mga O F W at long distance lovers. Point of View, duet kasama si Pops Fernandez sa O P M Staple. Without You at Yakapin Mo Ako, emosyonal at nagmungkahi ng pag-ibig at pagkakasundo. Lahat ng ito naging bahagi ng kultura ng O P M at ng mga kolektibong emosyon ng bayan. Sa bawat liriko at himig, naging boses si Joey ng mga pusong may dinadalang lungkot at pag-ibig. Pagsapit ng kalagitnaan, taong nineteen eighty hanggang early nineteen nineties, si Joey Albert ay isa ng kilalang pangalan. Naging bahagi siya ng malaking concert tours, T V specials at music awards. Hindi lamang Pilipinas ang kanyang naabot, kundi pati ang mga Pilipino abroad. Siya ang naging tinig ng mga O F W na sabik sa kanilang pamilya at ang mga kabataan na natutong magmahal. Ang kanyang tagumpay ay hindi lamang dahil sa kanyang musika, kundi dahil sa kanyang authenticity kung paano siya ngumiti sa entablado, kung paano siya makitungo sa fans at kung paano siya nagpakatotoo sa bawat awit. Lahat ito ay nakadagdag sa kanyang halina. Ngunit sa likod ng tagumpay, dumating ang pinakamalaking laban ng kanyang buhay. Noong nineteen ninety-five, siya ay nagkaroon ng cervical cancer. Matagumpay niya itong nalagpasan. At noong two thousand three, nagkaroon naman siya ng colon cancer. Sumailalim siya sa operasyon noong July two thousand three, chemotherapy hanggang March two thousand four at bumalik ang remission. At noong two thousand fifteen, muling nagbalik ang sakit niyang colon cancer na diagnose noong January twenty-eight, two thousand fifteen. Sumunod ang Valentine Concert sa Music Museum noong February. Nagpa-opera siya noong March twenty-seven, two thousand fifteen. Naging matagumpay rin ang gamutan. At noong two thousand sixteen, nagdeklara siyang fully won na ang laban. Pero pinapamonitor pa rin ang kanyang pancreas para sa isang cyst, kaya ngayon ay victorious but still cautious ang kanyang estado. Ayon sa pagtatapat niya, ninety percent ng mga Albert either nagkakasakit or namamatay ng colon cancer. I've learned lot, I've learned not to ask. Isurrender ko lang at nilalabanan ko ng buong tapang. This is my third cancer. All I know is nakaranas ako ng grace dahil umasa ako sa kanya. Sa kabila ng takot at paulit-ulit na pagsubok, ang kanyang pananampalataya ang naging sandigan. Nakipagsapalaran si Joey sa Canada kasama ang kanyang asawa na si Vicente Pacis the third at dalawang anak na si Trixie at Marga, at nag-host ng talk show na The Joey Albert Show sa Show Channel. Aktibo din siya sa fundraising para sa Gawad Kalinga, lalo na para sa Typhoon Haiyan victims. Sa kabila ng karamdaman, pinanatili niya ang kanyang papel bilang ina at mapagmahal na asawa, haligi ng kanyang pamilya at inspirasyon sa kanila at sa mga tagahanga. Kahit sa gitna ng laban, nanatiling musikera at inspirasyon si Joey. Noong taong two thousand sixteen, sinabi niyang nanalo na siya sa third battle at victorious but is still cautious dahil patuloy pa rin ang monitoring ng doktor sa pancreas niya na may benign cyst. May YouTube show na rin siya ngayon, tinawag na Dear Joey, kung saan nagbibigay siya ng payo sa pamamagitan ng online platform. Noong taong two thousand twenty-one, kinunita niya ang kanyang fortieth year in the music sa isang digital concert na Life Begins at forty. forty years of Joey Albert's music at sinabi niyang I'm not done yet. Patuloy pa rin ang kanyang proyekto mula sa live performance, advocacy sa Canada, hanggang sa pagbabahagi ng kanyang kwento online. Sa Peace ng Canada, pinagpatuloy niya ang musika, ngunit kasama ang misyon na magbibigay inspirasyon sa iba. Si Joey Albert hindi lamang isang O P M balladeer, kundi isang ina, asawa, mandirigma at beacon ng pag-asa sa gitna ng sakit. Tatlong beses siyang hinarap ng kanser, ngunit hindi siya bumitaw. Nanatili ang kanyang talento, ang kanyang puso at ang kanyang inspirasyon sa pamilya, sa musika at sa pusong nangangailangan ng lakas. Sa huli, ang tanong, ano ang tunay na sukatan ng tagumpay? Hindi iyan nasusukat sa dami ng aplaw o tagumpay, kundi sa buhay na iniwan mo, mga awit na bumuhay ng damdamin, mga aral na nagbibigay lakas sa isang legacy na mananatili sa puso ng marami. Because even after forty years, Joey is not done yet, and her story reminds us true victory is life, share, and love. Para kay Joey, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakikita sa dami ng awards, kundi sa kung paano niya naalagaan ang kanyang pamilya.
Kahit dumaraan siya sa cancer treatments, sinigurado niyang hindi mawawala ang kanyang presensya sa buhay ng kanyang mga anak. Ang kanyang asawa at mga anak naman ang nagsilbing haligi ng lakas sa kanya, mula hospital rooms hanggang sa kanyang mga pagbabalik entablado. Kahit dumadaan sa matinding sakit, hindi niya iniwan ang musika. Minsan lumalabas pa rin siya sa concert at special performance. Kahit mahina, binibigay niya ang kanyang buong puso sa bawat kanta. At doon nakita ng mundo ang tunay na kahulugan ng pagiging artista. Hindi lamang sa kasikatan, kundi sa pagbibigay ng inspirasyon. Hanggang sa huli, iniwan ni Joey Albert ang isang pamana na hindi kailanman mapapantayan. Isang boses na nagbigay aliw, isang kwento ng lakas ng loob, at isang buhay na patunay na ang pananampalataya ay kayang talunin ang kahit anong takot. Sa huli, hindi lamang si Joey Albert ang Queen of O P M Ballads. Siya rin ay ina, asawa, kaibigan, at isang mandirigmang hindi sumusuko. At kung babalikan natin ang kanyang mga kanta, iisa lang ang malinaw na mensahe na kahit gaano kahirap ang buhay, may pag-asa, may pagmamahal at may Diyos na laging kasama natin. Kaya't habang patuloy nating pinapakinggan ang kanyang mga awitin, tandaan natin ang aral mula kay Joey Albert. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kasikatan o kayamanan, kundi sa iniwang pagmamahal at inspirasyon sa puso ng iba.